Guys, dito na naman po si Batang Anino. Say hello sa ating mga kasubscriber. Hello po, nagbabalik uli ako. Magpakakainin ako ni Mami ko kamo. Paki-subscribe na lang pong aking channel at push the button kamo. Okay na. Ay ka muna. O, sit down ka na muna. Ganito po siya kumain, mga ka-channel. Ganito po siya kumain kasi masyadong, masyadong grabeng kumain niyang alaga ko. Yung anak kong yan, Diyos ko, napakagaling kumain, di ba? Kaya ang ginagawa ng mama niya ay dinadraper. Kasi po, maselan, ayaw kumain. Ayaw niyang kainin hanggat hindi sinusubuan. Ang gusto niya lang, chicken. Di ba? Nakatingin ka sa akin. <laughs> O, nahiya ka. Ah, ayaw mong tumingin dito. Gusto mo lang chicken lang eh. Ayaw mo ng dog food. Ayaw mo ng kahit na anong veggie. Ginagawaan kita ng mga veggie, ayaw mo. Gusto mo lang chicken. Pero hindi good sa health mo yun, anak. Kaya ito po ang ginagamit ko sa kanya para makakain. Minimix ko sa dog food ang rice. Ah, tawag doon, pinapalambot ko muna yung dog food niya na for adult. Then with rice, tsaka ko idadropper. Then after nang mapakain ko na siya ng dog food po, tsaka ko siya bibigyan ng chicken na reward niya. At least nakakain na siya. Yan, ganyan po. Ang hirap pa naman, Diyos ko. Ayan, o. Oh. Kita niyo po kung paano po. Then, tsaka ilulos. Oy, very good. Ganyan siya kumain. Para mabusog lang po siya. Ahem. Kasi, nung minsan, ayaw niya talagang kumain, nanlalambot na. Pero pag inilabas ko siya, may lakas siya. At pag may lumabas sa pinto, mas nauuna pa siya kesa sa lalabas. Masigla siya pag lumalabas. Pero pagkakain, ah, nangihina. Ano, di ba? Kaya dapat ganito sa bata. Oh, kain na. Kain na. Ah, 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 ah.
Ayaw tuloy lumabas. Ah, ah, ah.